Tinitingnan pa ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang iba pang mga legal na opsyon sa desisyon ng Korte Suprema na nagbabawal sa L G Us na manghuli ng traffic violators. Sa panayam ng D Z R H, sinabi ni M M D A Chairman Attorney Romando Artes, hindi pa pinal ang desisyon ng Korte Suprema na nagbabawal sa mga lokal na pamahalaan na maniket ng mga pasaway na motorista. Ayon kay Artes, habang pinag-aaralan pa nila ang iba pang legal options na pwede nilang gawin sa panig ng M M D A, sinabi nitong tuloy pa rin ang paniniket ng local traffic enforcers.
Hindi pa po final and executory yung pong desisyon at wala naman pong naka-indicate sa nasabing desisyon na ito ay immediately executory.
Mhm.
So, kahapon lamang po namin na-receive, ganoon din po yung mga, ah, L G Us, yung kopya po ng desisyon. So, may mga legal remedies pa po available para sa amin bilang respondent.
Mhm. Mhm.
At habang i-avail po yan, hindi muna po ipatutupad itong desisyon na ito dahil nga po hindi pa final and executory. So sa ngayon po, patuloy pa rin at pwede pa rin pong maniket yung mga local traffic enforcers po ng mga L G U.
Mhm.
Sa apatnapu't dalawang pahinang desisyon ng Korte Suprema, inaatasan nito ang labing pitong lungsod at bayan sa Metro Manila na sumunod sa polisiya ng single-ticketing system ng M M D A sa halip ang kanya-kanya nilang traffic violation receipts. Pero sabi ni Artes, hindi pa ito pinal at hindi pa ito ipatutupad. Kung pag-uusapan naman ang lisensya, sinabi ni Artes na L T O ang may kakayahang mangumpiska nito, maging ang M M D A, pero limitado lamang sila sa mga violator sa EDSA bus carousel at kung paulit-ulit na ang traffic violation ng isang motorista. Para sa M B C T V Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.